Kasta nga agkaw nitang kami mana mga idol, ah, trabaho kami nga mana sa ngawe makoko nga mana tu dapung. Eh nasinggo mamega po nga kapasinggo makoko. Go. <laughs> Panata na nga maninggo mo ma. <laughs>
Mamaguggang.
Ano ano pa si Inton dan ni Jackson tala makasa pagigiro ninton eh. Yete ito ba nalaman Jackson?
At ayan na nga, palulusutin na lang namin sa gilid yung P V C mga idol. Dahil may dalawang ano, may dalawang poste na sagabal diyan. Kaya tinitignan ko kung kasya yung ano, yung sixteen na tubo ng nawasa mga ka-idol.
Hey. Oh. Oh, aro itagan na. Oh. Alala po eh kabulom eh takwa. Bago gupit ka ba? <laughs> Oo, saan so? Bago gupit. <laughs> Nitago na lumukha na. <laughs> Gwapo mana. <laughs> Eh, pa si Pancho, Danny Junior, oh, talaga. <laughs> Oo, rin na pera, oh, talaga. At keeping na pera to, oh. Oh, yan si Jomar talaga panata na nga na shipping ang pa mga idol, oh. Oo, talaga waran na nga na. Eh, si Jomar, oh. <laughs> Si Bakay. Oh, pa si Vino, yan Joker, oh, talaga. Ano pa yung talo, nanay, ano, tropa ka na, wera doon, nanay, ano, galaw. <laughs> Yun is na reso nga itarta masaya-saya era, so nung masabado, nanay, sahod na naman na pa, oh. Itunggo na naman, so kapatumapia, mamisang, ano pa nufugag na Sabado, oh, dalaga. Dati na pa, biri-birida, daga pa, ano, nga naman, ano pa sa pulupulutan, daga na pa, oh, nanay. <laughs> Oh, ah, ni pa si Aldong, oh, nalaga nagisi latto na nga na Aldong, sinon nata na bapan na nga na pa si Aldong, nakokog ka nga na, oh. Nanay, ano, ah, <laughs> lo na nakson, no. Nanay, ore, sinton, makakan siya ano pa sinton, no. Waldo!
Ah, meeting ka rin, kami
Dito naman banda mga ka-idol, ay tinatabunan na naman namin yung tira namin kagabi pala yan na hindi namin na ano natabunan mga ka-idol dahil biglang nagdilim yung langit, tapos biglang ano bumuhos na naman yung ulan kaya umuwi rin kami kagad kaya hindi natapos mga idol. Pagkatapos nga pala namin tabunan na to mga idol ay kami naman yun ay ano, pupunta naman sa may akasya at kami ay kakain naman mga ka-idol. Dito naman banda ay tinibag yung nirekrap nila para makadaan lang yung tubo na ikakabit namin mga ka-idol.
Ayan, kain tayo mga idol. Kain tayo ng pananghalian. Ayan, dahil gutom na. Ayan. Maraming tao dito. Oh. Ayan, oh. Oh. Kain tayo. Kain, kain na, kain.
Pagkatapos nga pala namin kumain mga ka-idol ng pananghalian ay kaya pa rin ng dati, nagpahinga muna kami ng isang oras. Pagkatapos ng isang oras na yun mga ka-idol ay balik na naman kami ulit sa trabaho dahil konti na lang nga lang yung ano yung tatapusin namin mga idol eh, konting hukay na lang. Pagkatapos niyan ay ano, pagkatapos namin pala mahukayan, eh, kakabitan na namin ng tubo at ano tatabunan na rin kagad mga ka-idol. Bali saglit na lang namin yan tinapos mga ka-idol at maaga naman kami ano nakauwi. So yan lang mga ka-idol, hanggang dito na lang muna at maraming maraming salamat mga ka-idol sa patuloy na pagsuporta mga ka-idol. God bless all mga ka-idol. Thank you, thank you.